Hi guys, we are M R X G Squadlet over!
<laughs>
So, eto po yung dati naming tinatambayan. Ayan po. Yung wala pa po yung mga yero niyan. Ang dami pong bata.
Hey guys! Sabi ka talaga no?
Yung pinakita ko po sa inyo ay pupuntahan po namin yan mamaya.
Guys, so naka-close yan ngayon. Pumasok lang kami kasi may tao, which is tita nila. Ay, mama niya, sorry. Gawa yan. Pero wala yung dati. As in, super luwag niyan doon hanggang doon. Malaki yung bahay na yan. Super luwag niyan doon. Kaso nga lang, nagpagawa ng bahay. And dito naman, ito, may manok pa rin dito. Dati pa to guys, as in, sobrang old na old na to. Parang nung nakaraang year na to, one year ago na ata to. Ayan. Ayan, mga manukan.
Dito, dito po kami nag babadminton minsan or volleyball.
One year na yan. Pero hindi na minsan dati lang. Kasi di ba naka-close na to lagi.
Oo, hindi na kami pumapasok dito. Nung wala pa yung mga yero dyan, wala nang ano, may mga batang maano dito.
Yes. Ay, wala yung mga rayo na yan dyan, guys.
Tapos, ang daming bata.
<laughs> Oo, yes.
Promise, ang dami.
Ayan, ito yung, ito dati pa to, di ba? Hindi, hindi pa yun natatanggal.
Yung nakas, yung, hindi tinanggal na yan dati, kaso nag-ano pa rin.
Tapos ito guys, ito yung pinaka nakakatakot. Ito yung nakakatakot talaga. As in, ayan. Alam niyo ba yung puno? Anong puno to? Yes. Punong balete, titi. Girl!
Girl!
Mag, nagpag nagkasi. And guys, sobrang tanda na niyan. As in. Parang ilang ago na yan. Parang twenty twenty. Parang twenty nineteen pa yan dyan, no? Or mas, or mas matagal pa.
Oo, mas matagal pa.
Kasi guys, sobrang tanda niya yan. As in, so, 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 totoo lang, sasabihin namin.
Saka sobrang tibay niya rin guys.
Oo, hindi talaga siya ginagawa.
May mga bibi pa pala dito guys yung dati.
Ayan, ayan, may mga baby. Ngayon lang to, no? Hindi yun dati. Kasi,
Oo.
yan, dito yan guys. Oh, expert, experiment kayo. Pati, ipatingin mo yung likod dyan. Ayan, yung likod dito guys. Ayan.
O M G, guys.
Actually, di naman yung ginagalaw kasi nga matanda na yan.
Mas matanda pa yan sa akin, guys.
Oh, hindi, matanda pa sa amin lahat. Ayan, ito yung mga manukan.
Ayan. Na, ben, nami, guys, namimiss ko
As in, dati pa yan nandito guys. Ewan namin, pero,
Yung pinakadating dati talagang manukan nito.
yung walang yero.
ito guys, ito mga old na tong manukan na to. As in, ngayon lang namin na-visit.
Tapos may lumusot na magnanakaw dito guys. So may tumalon dyan.
Ayan, may tumalo na magnanakaw dyan guys. Kasi sobrang baba lang yan, di ba?
Oo.
Yan. Dito yan.
Ay, so guys, ipapart to namin yung doon naman.
Dati pa to guys. Ha, pero dito muna kami, dito muna tayo sa part one.
Sa kabilang bakod.
And sa kabilang bakod guys, hindi kami araw-araw nakakapunta doon.
First bago, first bakod to guys, second bakod dun.
So, aray, aray. Ayan, marami.
Ano first bakod? Ayun yung first bakod natin.
Ay, first bakod, sinunod.
Dalawa yung bakod dito guys.
Apo. So,
And over kayo. Kasi guys, dati binibenta na talaga to. Pero parang walang bumibili, di ba?
Kasi sobrang lawak nito guys. Tsaka mga nasa ano to guys. Mga milyon.
Guys!
Tapos na!
Guys!
Ayan guys, marami kasing tao. Ayan ang ating behind the scenes.
Konti lang. Ayun yung behind the scene. Pakita mo para alam nila. Pakita mo yung behind the scene.
At akin na ngayon, akin na ngayon, ayan guys, ayan yung dalawa yung phone na ginagamit namin as for us, for ano, para ayan yung pinupost namin as in. Pero ayan, punta na tayo dito sa two session. Medyo, ayan guys, wala to dati, itong mga batong-bato na to. Ayan, maraming, ano yun guys, ang baba lang sobra yan, as in, sobrang baba. And ito guys, dati pa yan guys.
Pwede ko yan talunin, guys.
Oo guys, ang, ang ano lang yun, pero guys, meron yan dito. Ayan o, okay, let's.
Guys.
Grabe. Pero may nakatira pa dito, which is kilala namin. Ayan. Sila yung nagbabantay dito, pero hindi sa kanila to. Di ba sila lang nagbabantay, pero hindi sa kanila to? As in, ayan yung mga puno na dati pa.
Dito kami umupo.
Ayan, nakakamiss talaga yung memories. As in, kung makukuha ko yung ibang vlogs namin, yung mga ibang recap namin, i-edit ko dito guys, para makita nyo.
Yeah. Kung hindi lang, guys, buti na lang naisip namin mag-vlog-vlog.
Yan. Yan.
Namin yung, ano namin, like yung parang admin or head admin, gano'n.
Yan yung, ito pala yung head admin and the cap, parang siya yung leader, pero ako yung ad, ako yung admin and siya yung secretary. Like, secretary is parang siya yung gumawa kung anong i-vlog niya. Siya yung narrator. Yes.
Baka auditor.
Oh, hindi, siya yung director kung ano i-vlog natin for today. So, ito yung nag-vlog namin kasi nga nakapasok kami ngayon dito.
Yung nung gabi.
Ga guys, alam nyo, yung puno na yon, yung ayan, ayan po, meron po dyan nakasabit na, ano, duyan.
Dito guys, may ring to kasi dati guys, basketball court namin to.
Gumag gumagawa po kami ng,
Dito sa compound, yes.
nilagyan lang po ng madaming bato.
Takbo-takbo siya dun, no? Go, go, go! Marami lang talaga guys, kaya nakakaano din. Ito, i-explore namin sa likod ng balete.
Uy, takin na mo may ahas.
Saan? Gago. O M, patingin. Ano yung mga siyan? Ano yung mga... I-zoom mo. Be, may...
Guys! May ahas!
Saan?
Doon!
Uy, siyan, mag-ingat ka dyan.
O M G.
Guys, may ahas. Buti na lang, buti na lang nakita niya.
Puro ka guys.
Oo, guys, may ahas dyan eh. Kasi may nakawalang ahas dito.
O M G. So, let's see. Tara, tingnan natin.
Tumimik kayo.
Te, totoo.
Be,
Be.
Siyan, totoo.
Oo, te. As in. Be, zoom mo nga siya. Halika dito, dali. O M G.
may sumulpot na ahas.
Guys, may ahas kasi dito dati. Like, may naka, ano dyan, tapos naka, nakawala siya, te.
Nakawala.
And hindi namin alam kung asan siya. O M G.
Lagi nakakatakot naman dito.
Kasi ganyan na lang talaga to. So, ayan yung mga nakatambak na yun. Sobrang tagal na yan. Andito naman tayo sa kabilang session. Ayan.
Kabila.
So, ayan yung kabilang phone.
Kasi may ahas doon, kaya wag na tayo doon. Baka matuklaw pa tayo doon.
<laughs> So, dito kami sa kabila.
Tapos dito to, ito.
Ito yung pinaka, ano talaga.
Ay, eto guys. Eto na yung aanuhin ko sa inyo.
Ah, ah, ito dito.
Dito yung duyan! Namiss ko yung duyan. Ga- guys, pwede pa po kami gumawa ng duyan.
Tapos ito po yung hawakan namin dati, guys.
Ayan, dati pa talaga ito. Puno ng ano to ulit? Bayabas?
Bayabas.
Ito, guys.
Yes.
Ito, dito, dito, dito.
Ito, ito, di ba itong bahay na to, guys? Wala pa yan dito dati. As in, sobrang ganon yan dati. Sobrang luwag.
Yes. Ito, guys, ito yung pinaka-favorite namin hawakan. Tapos ito, tinitirintas ko namin to dati.
Pa ako naman, paakit nga ako. Ano na itirintas yan, guys?
Ititrintas niya daw. Ito yung behind the scenes. Kanina pa namin yan sinasabi.
Yes. <laughs> Ulit-ulit. Pero ayan, ayan yung door. So, yan na go, ayan. Wait natin siya. Ayan, guys, ako naman yung aakyat. Let's go. Or anuhan mo nga ako. Ganyan lang. Okay, let's go, guys. Akyatin natin to. Ah! Never talaga akong umakyat dito da.
Guys, nakakatakot pala dito.
Ah, grabe! Sobrang O A. <laughs> Sobrang hirap, hindi ko kaya.
Bidaday, tubig dala ko tubig.
Oh.
Kung sino pwede magdala ng tubig dito?
Kuha tayo.
And dati nakabukas din yan. As in, wala talagang yero yan dati. Sobra.
Sino pwede magdala ng tubig?
Gusto ko tanggalin.
Ay.
Uy, dati.